Balik na kami doon dahil eleven twenty-seven na. Tingnan namin kung madaming tao. Good morning! Gala na naman.
Kayong dalawa lang.
Gala. Ayaw ah.
Hi, Tita Shell. Hi.
Gala kami. Yay!
Oh Bonding time.
Ay. <laughs> Kasi uwi na si Manay bukas. Ay, bukas ba? Ah, bukas.
Bukas.
Bibili ngayon ng ticket.
Depende kung may ano.
Terminal muna tayo.
Init.
Harap. Tanti lang po baga.
Mm-mm.
Ay, ako ni. Pero pag lain ay. Happy Sunday.
Payat-payat ka niya. Happy Sunday.
Happy Sunday. Bonding time.
Ganda ng ano, panahon ngayon. Mainit.
Summer ganyan.
Oo. Sana may dumanding basura.
Hindi pa nga naano yung speaker. <laughs> Ma- mali mali
Ara, ara man niya ito. Sa, paano sabi ko sa karton man
Mamaya daw niya yan, ano, kakalasin. Uh, alas dose.
Sa alas dos. Nag, uh, ano pa ko nung kay tawag ini. Tapos di ko man nasabihan si ano.
Dito kami ngayon sa terminal.
one hundred ka para po.
Hi!
Mata.
Kaya nga eh, nakapikit nga eh.
Pa. Mapuriyaw kasi didi sa loob na ta.
Kaya nga. Tapos na kami bumili ng ticket ni Manay, tsaka ni Owa. Punta na kami sa Robinson. Mamaya ulit. Punta na kami sa loob. Bye, Owa.
Yes, hi.
Punta na kami.
So, anong gagawin natin ngayon, Tita Sherry?
Okay. Ano daw, kakain, tapos magsisine.
Wow.
Tapos gabi na lang tayo magsisimba.
Siyempre, Sunday ngayon, kaya hindi pwedeng hindi tayo magsisimba.
Sa labas, sa labas daw. Sa labas.
Oo nga pala, ba't dito tayo dumaan?
Kala ko nga mag-grocery, yung pala hindi.
Hindi.
Malamig na.
Pag malamig na.
Pala, mali, ta mali pala kami ng daan.
<laughs> Yun pala yun.
So mamaya ulit. Kunti lang yung tao ngayon kasi kakabukas pa lang.
At medyo lumalamig ng aircon, kaya mas
Kaya malamig na. Kasi bukas, uwi na si Manay. Anong oras? Ang yan, six P M ng umaga.
six P M
Ang alis na naman ay. Uwi na sila ng Bicol.
Uh, uwi na naman, back to reality.
Kami, kaya back to normal na naman kami sa bahay.
Yes, back to reality ulit.
Yeah.
Bayan.
Kakain muna kami, tapos manonood ng sine.
Yes!
Tapos mamayang gabi na kami magsisimba.
A T M nasa baba. Mag-elevator ka na lang.
Magsisine kami ngayon. Bibili si Nini ng ticket. So, ayan. Kaya, banding kami ngayon, ngayong araw. Balik na kami doon dahil eleven twenty-seven na. Tingnan namin kung madaming tao. Tada! Happy Sunday, everyone! Ito yung unang vlog ko ngayong taong twenty twenty-five. twenty twenty-five. Ayan, nabubulol pa ako.
What's up mga kalagi? Gutom na kami.
<laughs>
Hungry na.
<laughs> Hungry na.
Hungry na.
O, hashtag gutom na kayo. Ilagay nyo sa comment section box once na na-upload na to.
Yeah.
Pipili kami na bibigyan ng isang maruya.
Maruya.
Mananalo kayo ng isang maruya. Alam nyo ba yon?
Maruya is life.
Saging na pinagdikit-dikit pang merienda.
Sa Bicol, sinapot.
Sa sinapot, yes. Gutom na talaga kami.
Sinapot. So, mamaya uli.
Tara. Ah, may cake na sarap ng birthday.
Hi mga kalagi! Nare-relax ko lang pagkaon kay ba't mabusog ako.
Tapos, maupay ka, dapat open kasi may tubig yan.
Caesar salad to, no? Mm. Wow. So, iba to, caviar cake. Try mo.
Pagkaon.
Parang cheese lang.
Pwede nga mag-five na dito kuha.
Parang cheese lang.
Kaya kung sa sabay namin. Pwede nga mag-five sa ginaos. Diba kayo nagkuha?
Oo, oh, ganun lang. Ay, doctor.
Para daw po nagkuha. Kasi aram na, mahagad ko rin kaya. Mahagad. Para kayo sa Saudi. Salma.
Hi, Owa. Hi, mga kalagi. Welcome to my channel. <laughs>
Parang hindi ako mabubusog sa ano ah, sa tubig.